Hello everyone, good morning. Good morning mga kakabsat. Today is September nineteenth, twenty twenty-three. Naka-duty na naman tayo pero bagamat wala pang pasyente, iisa lang yung na-x-ray natin kanina. So meron po tayong time na mangumusta, mag-vlog-vlog habang wala naman pong ginagawa. O, diba? Today medyo hayahay ang aking buhay. Ako po ay magkukwento. Magpapasalamat sa Diyos dahil sa kabutihang pinagkaloob niya sa akin araw-araw, pero ito ay kakaiba. Kahapon po, pero bago muna iyon, babatiin ko muna ang aking high school friend ng happy happy birthday today. September nineteen, siyempre alam ko rin ang year ng kanyang birthday, nineteen seventy-five. O, di ba? Dahil ako nineteen seventy-six, siya nineteen seventy-five, kaya hindi ko talaga makakalimutan. Walang iba kundi si Rexela Mangligot Umukit. Happy, happy birthday, friend! Alam ko na nung araw marami kang sakripisyo sa akin dahil ang iyong lingkod po ay medyo may pagkamaarte, bagamat hindi naman kagandahan, feeling lang, feeling lang maganda o walang kokontra diyan dahil yung kokontra na pangit ako, mas lalo siyang pangit. Kaya wag, wag mo nang kontrahin mga kaibigan para naman ngiti-ngiti lang tayo, o di po ba? Anyway, uh, ang ikukwento ko po ay yung nangyari sa akin kahapon na parang himala. Himala in the sense na, alam niyo po, ako po ay first time mangyari iyon kasi mm, naka-jeep lang po ako. Sumakay lang po ako sa jeep papuntang somewhere in Quezon City, dyan sa Quezon Avenue. Hindi ako alakalain na yung aking bag ay, uh, anong tawag nito, ginilitan doon sa ano, doon sa may side niya. At saka ang ano, hindi ko naramdaman. Lesson learned po mga kakabsat sa mga nagbebiyahe na mahilig pong matulog-tulog, pantok-antok. Dapat po kailangan ingatan po natin ang ating mga gamit. Kasi po, sa panahon ngayon, marami talaga ang manduruga. Sorry my word, pero sila po ay mga salot sa ating lipunan. Gusto kasi nila talagang kumuha na hindi sila nagtatrabaho. Yung diskarte nila ay diskarteng bulok at saka diskarteng ano yan, magnanakaw. Sana naman mga kakabsat, wag tayong ganon. So salamat at ako po ay protected. Talagang dun ko na-realize na ang Diyos ay na aking pinaglilingkuran ay buhay na buhay mga kapatid. At saka, anong tawag nito? Siya po ay ano, siya po ay Kaya, kaya dapat tayo bago umalis sa ating mga puntahan, huwag nating kalimutan magdasal dahil siya lamang po ang naggagabay sa atin. So, abangan nyo po, ipapakita ko dito yung bag ko na, na in-slice. Pero thankful ako kasi may lining pala yung bag na nagamit ko na iyon. So, thank you for watching. Bye-bye. God bless. Binitin muna, binitin ko muna kayo para abangan nyo po yung i-upload ko itsura ng aking bag. Again, thank you. Bye-bye.